Pre, bantay na pre. Pre. Yung mga vlogger makasulod diri ba?
Malapit lang po tayo.
Commander Bato, Commander Ligaya. Kuhan sa bata ba? Bantay lang sa diri ka pre. Na si Bert. Commander Bert. Magkuhan to sila ba? Ang bata. Dula sa kanila diri. Ngadto to sila. Kung wala, mga sa bata. Kaya mga bata na sa aga ba? Bantay lang sa diri pre.
Um, magandang araw po sa inyo lahat mga ka-idol, no? Um, nagbabalik po Maria Cute Adventure. Um, ako'y muli pong sasabak mga ka-idol dito sa bundok. Uh, tutulungan ko po si Cute Hunter zero four o si Josh mga ka-idol sa kanyang mission, no, na binigay kay Bella. Sa totoo lang po, ayaw niya po akong isama dito, pero um, uh, pinilit ko lang po talaga siya at sinabihan ko sa sinabihan ko po siya na gusto ko pong maghiganti sa mga nang abuso po sa akin, no, nung nabihag po ako dito sa bundok guys. Kaya uh, sana suportahan niyo po ang aking pagbabalik dito sa bundok. Uh, kasama ko naman po si Cute Hunter zero four. At sa tulong din po ni Bella guys, no, um, nakauwi ako at uh, bumalik sa dati. Uh, malaking tulong talaga si Bella sa akin guys. So yung kabutihan na ibinigay ni Bella sa akin ay yung mission lang po talaga yung uh, doon lang po talaga kami makakabawi ni Cute Hunter zero four sa mission po na binigay sa amin ni Bella sa pagtulong po sa mga bata na nabihag dito sa bundok. At uh, guys, huwag kayong mag-alala kasi itong aking itong ibinigay sa akin, no, ng mga diwata, especially kay Bella mga ka-idol, binigay sa akin na katana. Ay, gagamitin ko na po ito ngayon.
Hindi yan ka ng takulilong mo kanibila.
Ha?
Hindi dyan kanibilang takulilong.
Tagulilong?
Ah.
Oh.
Gamitin mo yung pag may bandido.
Mm. So, nagtanong si Cute Hunter sa akin, no, kung gumagana pa ba yung aking tagulilong guys. Uh, nung last, last mga ka-idol na video nung ginamot ako ni Bella ay kasama na po doon yung tagulilong na ibinigay niya tsaka protection. So, sana mga ka-idol, ah, magtagumpay tayo sa ating mission ngayon at sana um, may makakuha tayong bata, no, at mailigtas. So, hindi ko na po ito patatagalin guys, at maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa akin at um, Kay Josh din po, sa kanya sa paghahanap po sa akin guys. Ay, hindi po siya, hindi po siya sumuko na mahanap po ako at at lalong-lalo na po yung um, nagdadasal po sa aking kaligtasan. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So, hindi ko na, hindi ko na po ito patatagalin mga ka-idol at kami po ay maglalakbay na ni Cute Hunter zero four at sana makita namin yung mga bata.
Naglalakad lang kasi tayo kaya, kaya
Maglalakad lang po kami guys.
wala kaming service, wala motor.
Mm-mm. Wala kaming motorsiklo mga ka-idol kaya
Inabot kami tanghali.
mm, ngayon lang kami nakarating dito sa bundok. So yan, samahan nyo kami at samahan nyo po ng dasal yung aming paglalakbay ngayon at may maligtas kaming bata. Tsaka shoutout po sa aking mga solid supporters, silent viewers po. So yun lang po, tara.
Hindi kami siya sinasama.
Yun, Cute Hunter guys.
Kami na po mga idol.
Inabot na kami ng tanghali dito at
Kami na ito. Gusto ko mga idol kasi gusto niya na gusto niya magganti sa mga ginawa sa kanya ng mga bandido mga idol.
mag-iingat tayo mga ka-idol, no. So, hindi na sana ako babalik sa pagbablog.
So, huwag kayo mag-alala mga idol, no, kasi umilit naman ako.
Uh, kaso um,
Uh, yung importante niya mga idol.
parang may pumipilit sa akin, may humihila sa akin na pabalikin ako sa pagbablog. At hindi ko hayaan mabuhay yung mga taong naabuso sa akin guys. Hindi ko talaga hayaan mabuhay sila.
Uh, kaya ito mga idol, ating kami tubigan. Ang mangyari. So, kawawa kami sa pagkakataon ng mga bandido. Kaya hindi ko lang ako palagi sa puro si Maria. Nakalalay sa kanya. Pagkakaya ko ng mga idol.
Mahirap pag walang ano guys, walang kita. Yung nabihag ako ng mga bandido guys. Ngayon ko lang talaga ito sasabihin sa inyo, wala talaga akong pera. Walang, wala talaga akong pera guys ba. So mag-ano sana ako yung, yung tawag ng manghits guys ba. Yung mag-aabang bitaw ng masasakyan guys sa kalsada para masundo ko lang yung mga anak ko. Tapos yung nangyari pa sa akin. May ano pala nun guys no, bago pala ako. Guys, apa, ano pala guys no, ah, bago ko pala sana susunduin yung mga bata. Ah, uh, may nag-offer sa akin. Ah, sinabihan ako guys na alam niya ba na wala akong pera ba pang pang ano sa mga bata ba, pambaon, pang pambigas namin sa bahay. Sabi niya sa akin, kapitbahay ko man, kapitbahay ko lang man yun guys. So sinabihan niya ako na kung baka gusto mo Maria, isangla mo muna yung cellphone mo para may pangbili ka ng bigas at saka pambaon ng mga bata niya. Susundo ka pa ng mga bata, wala kang wala kang pamasahe. So sabi ko, uh, may awa ang Diyos, uh, mag-ano na lang ako, mag mag-aabang ako ng ng masasakyan ba para papunta doon sa mga bata ba. So yun guys, uh, hindi ko na alam kung ano yung susunod na nangyari guys, no.
Kasi yung, yung naalala ko lang, yung may, may dumakip sa akin, yung, yung ano yung ating cellphone guys, no full storage guys na. Hmm. Yung ano dito. Pahinga muna tayo dito.
Idol no, nakakapakita pa namin dito. Nakikita namin sila. Lahat-lahat ng mga biyag, baka makita pa namin sila sa area na to. Kaya sila maganda.
Yan guys, no. Kante. Ay, ako. Hmm?
Ano?
Ah?
Yata yung iba ko.
Tara. Bantay lang sa paligid kay.
Kanda ang tawag ng espada, Maria.
Hmm?
Pero di perminti ang espada.
Yeah.
Kasi nangyari, hindi ka makabiyak sa mga bandido. Hindi ko yan. Kaya yan.
Hindi ako, hindi ako susuko guys hanggat hindi ko na kakamit yung hustisya na ginawa sa akin.
Kailangan ko ng mga mga mga
Hmm? Hmm. Malayo pang ano. Kanter. Yung bundok na yan tayong ating pupuntahan, oh. Yan, oh. Yung bundok na yan mga ka-idol yung aming pupuntahan. No guys, no. Samahan nyo kami ngayon. Ay. Hmm. Napakasukal. Napakasukal dito guys. Hmm. Yeah. Yeah, bantay dia.
Parang may narinig ko, Maria.
Hmm?
Parang may naririnig ako maingay.
Hmm.
Parang sinabi ng tuto.
Ano kami nadaanan, no? Ayan. Daanan namin yan guys, no? Ito guys, oh. Ito yung dugo dito sa aking espada.
Kaya, Maria, parang malapit na tayo sa bungka ng batang ito.
Oh! May mga nag-iingay, no?
Pamatan tayo, Maria. Ihanda ang sarili mo.
May mga bata nag-iingay dito guys.
Ano, Maria?
Hmm?
Narinig mo yun?
Hmm.
Parang may bata sa biyak, Maria. Parang may batang nag-iingay.
Hmm.
Parang may batang humingi ng tulong.
Oo.
Hmm? Bata yun ba? Hmm? Parang bata na yun. Ano? Parang Mirsa ba? Maria, kailangan puntahan.
Tara, tara.
Okay.
Hmm. Hmm. May naririnig kaming bata dito guys. May naririnig kaming bata na nag-iingay.
Narinig ka?
Hmm?
Mayroon kang narinig?
Bata.
Bata na ano ba? Parang umiyak.
Hmm.
Hindi mo narinig ko yung bata na yun.
Humingi ng tulong. Tulong daw, tulong. Punta na kami doon sa ano rin ng mga bata niyo, humingi ng tulong. Sigaw. Sa Maria din. Ano Maria?
Mm.
Bata, humingi ng tulong. Wala kang ligtas.
Para naman kami nasa kawalan nito guys. Pakasukal yung aming dadaanan. Tsaka itong mga damo, oh, mga ano siya. Mga tuyo na na damo. Ah, ano, langaw-langaw.
Hindi na malapit na ito, Maria.
Hmm?
Malapit tayo sa paligid ng mga bandido.
Hmm.
Pagkasin sa karon. Paghiganti ka na Maria sa mga bandido.
Ay.
Mga sa mga mga
Ah. Mahirap. Mahirap dito sa malaking bato, oh.
Pulan mo ulo Maria.
Ha?
Bato bandido, pulan mo ulo.
Hmm.
Tapos ating kunin at ating sunugin para walang, walang makita ano. Kamustahin ang mga kalaban. Para hindi nila alam na pumasok ko sa lingga nila. Para ating magpantay. Ang gagawin ko Maria.
Nakita mo yung mga bata?
Ano?
Nakita mo yung bata na hawak ng mga bandido?
Oh, Maria ito sigaw.
Oh.
Punta natin.
Hmm?
Uh,
Parang nawala yung boses ng mga bata ba?
Manda rin dito kay dito kami Maria.
Wala yung boses ng mga bata, guys.
Nandiyan mo.
Wala.
Nandiyan, nandiyan. Ay.
Parang nandoon, oh. Parang nandoon, oh. Tara, tara. Puntahan natin.
Kaya natin dito.
Hmm. Oh, puntahan namin ngayon, guys. Lalapitan namin yung yung narinig naming ingay ng bata, no? Tara.
Hindi.
Hmm.
Ano ba ba ba? Saan ka punta?
Hmm.
Ito na yun.
Susundan natin yung ingay. Hmm.
May mga ate mo rin.
Hmm?
Mga ate ko bakit parang bagong jagian. Siguro ito.
Parang dinaanan to.
Ah, dito ito.
Siguro.
Siguro ito yung bata din kanina.
Hmm, tara. Kahit napakasukal dito, guys, no, may dumadaan pa rin po. Parang may dinaanan. May mabakas ng ano dito.
Parang may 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 ba?
Hmm, okay.
Hindi na lang ito. Kami kami lang sa kanila.
Yan, lalaki ng mga bato. Hmm?
Huwag ka sa dami dating buhay. Meron na. Meron na. Kaya kasi yung mga hindi. Siguro na maligaw kami kami tagalilong ha.
Hmm. Dinaanan nga.
Oh. Kaya,
Mm.
maliit ka sa paligid natin.
Mm.
Mahirap na.
Mm. Sige, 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 sige.
Pre, bantay na pre. Hindi mga vlogger makasulod diri ba?
Malapit lang po tayo.
Commander Bato, Commander Ligaya. Kuhan sa bata ba? Bantay lang sa diri ka pre. Na si Bert, Commander Bert, magkuhan to sila ba? Ang bata. Dula sa kanila diri. Kung nagto to sila. Kung wala, mga sa bata. Kaya mga bata na sa aga ba? Bantay lang sa diri pre. Hindi mga vlogger na sulod diri ba?
Maria, tingnan ko muna kung ilan sila.
Mm. Sige.
Tapos, tapos susunodin natin. Ha?
Mm.
Dito ka muna.
Mm.